Nawala niya yung essence ng pagiging fast food. Kailan ba tayo umatras? Paurong tayo. Paurong. Imbis na paabante. Papalipad ng saranggola, hindi nakatiis. Bumili. Oh, ano, landing na. Naku, naputol. Kaya kung ihatid ko kayo doon ng kotse. Thankful pa rin kahit na inabot kami ng ulan. Yan. So what's up sa inyo mga ka-vloggerist? Patay ko lang ilaw. Baba lang ako. So ngayon, kami ay pupunta ng munisipyo ng San Pedro. So kukunin namin yung PWD ID ng aming Kuya Creytos. Hi vlog ka muna. Hi vlog, wave your hand, wave your hand.
Wave your hand.
Baka after namin mag-munisipyo, mag-grocery na rin kami. And kung makagala kami ngayon, pupunta tayo ng Somo Market. Let's go na!
We play playtime, we play playtime, we play playtime.
Ha? Play kayo ni Pinsan?
Yeah.
Gagala tayo eh. Yan o, nanonood ng Spider-Man. Yan ang kanyang favorite.
Fire!
Spider-Man. Yan, hindi naman halata na Spider-Man yung favorite niya. Oh. <laughs>
Another Spider-Man! Another Spider-Man!
Another Spider-Man?
Another Spider-Man! Thank you. Thank you.
Wait, Daddy. <laughs> Tara na, tara na. So matapos nga ang 2 weeks na paghihintay namin ay marirelease na ngayon ng PWD ID ni Kuya Creytos. So kung gusto nyong malaman yung process sa pagkuha ng PWD ID para sa aming kuya, check nyo yung previous vlog namin, nandun yung instructions.
Ayan, okay. So nakabalik na ako dito sa sasakyan and nakuha ko na yung PWD ID ni Creytos. Ayan. So blurred yan siguro sa video. Pero malamang to binlurred ko. Pati yung ID number niya blurred yan. So ito na, nakuha na namin. And meron din silang binigay na dalawang purchase slip booklet. Ito. So kung may mga bibilhin kami na para kay Creytos na for medical needs, for all basic necessities and prime commodities, may discount na siya, 20%. And hindi na kami mahihirapan mag-park. Pwede na kami mag-park sa PWD, pwede na kaming mag-park. Pwede na kaming mag-CR sa PWD kasi madalas to si Creytos nagda-diaper pa. Hindi pa rin siya marunong ngayon mag-control ng kanyang pupi. So dinadiaper pa namin siya and dinadala pa siya ni Mrs. sa CR. Medyo mahirap pag may ibang kasama. So pwede na siya sa PWD ngayon. So yun lang, nakuha na namin ang aming pakay dito sa munisipyo. So next stop is grocery na muna. Puregold na lang tayo. Puregold ano. Pasita na lang. Let's go na. Thank you. Parang hindi niya nilagay dito yung ano,
Ano? Oo, wala yung nuggets.
nuggets. Hindi niya naisama pala yung order ko na sa ano, 10 piece na nuggets. Miss, ay, dalawang large na fries, isang medium. Dalawang medium yata yung nakalagay. Pa-check na lang. Dalawang large tapos isang medium.
Tama, pinalitan ng lalagyan.
Kalimutan na talaga natin yung essence ng fast food. Ayun.
Natin siguro.
Kulang yung punch. Tapos, mali yung french fries. <laughs> Kaya nga nag-drive thru eh. Ganun din. Ubus na rin yung <laughs> pagkain namin dito sa parking. <laughs> Ano nangyayari sa atin ngayon?
Ano may dahil sila.
Dapat fast food chain nga eh. Nawala na yung essence ng pagiging fast food. Kailan ba tayo umatras? Dapat pabilis nga ng pabilis ang serbisyo kasi parami ng parami yung tao eh. Paurong tayo. Paurong. Imbis na paabante. Dati, pagkapunta mo sa counter, oo, kukunin lang yan, lalagay na lagi nila sa tray, tapos ibibigay na sa'yo.
Doon agad yung pagkain.
Walang crew dati na nagpupunta sa table kasi nga self-service.
Pupunta, maglilinis na.
Nuggets.
Nuggets. Change po.
Thank you.
Look vlog oh, Atreus oh, kulit oh. Oh, look vlog oh. Wait lang si Daddy.
Pwede doon ka na, kuya. Lipat na. Balik ka doon.
So nandito na tayo ngayon sa Puregold Pacita Complex. Grocery muna kami. Tapos tingnan natin kung aabot pa tayo sa SOMO. Alas 3 na eh. Depende yan kung gaano katagal check ni Claire yung mga bibilhin niya. Kasi tinitignan niya lahat ng ingredients nung ano eh. <laughs> Yung sabon, kung gaano kabango, aamuyin lahat. <laughs>
Baliktad. Wala akong pangamoy eh. Ayusin mo.
O, nakadepende sa kanya kung gaano kabilis yung grocery namin ngayon. Ano yan?
Hello, vlog.
Mamaya na lang kay Kratos.
Hello, vlog.
Bar! Bili tayo ng milk ni Atreus.
Yes.
Huh?
And my kuya.
And milk ni Kuya, yes.
And milk baby.
Milk ni baby. Ano, okay, so nandito na kami ngayon sa sasakyan. Tapos na kami mag-grocery.
Car.
Naputol yung aming pagbibideo kasi bawal pala mag-video sa loob ng Puregold. Hindi namin alam. Siyempre, private naman yung negosyo. Kaya respetuhin natin yung kanilang kagustuhan.
Let's go now.
Hirap maging vlogger ngayon.
Hi, vlog.
And ang gamit
Nagamit na namin ang PWD ID ni Creytos agad sa Puregold. Grocery namin umabot ng 7,000. Tapos nabawasan ng 120. So mukhang maliit lang siya compared sa grocery namin pero malaking bagay na yun. Kasi common necessities lang ang may discount. So hindi lahat meron. Pero at least meron. And lahat ng mga gamot ni Creytos, may mga bibilhin, kung ano man, discounted na rin. So yun lang. And di pa namin alam kung anong mga pwedeng ma-discount dito sa ano ni Creytos, PWD ID. So let's go. Uwi muna kami. Bababa muna itong mga pinag-grocery namin, yung mga pinamili namin. Tapos diretso na kami ng Somo Market. So let's go na. Sarap ng kain ah.
Bagsak na.
Bagsak na si Bulinggit ah. <laughs> Himala, walang nakaparking dito sa amin.
Pag-drop na.
Nakakapag-drop off kami ng mga pinamili. Ayan, so naibaba na namin yung mga pinamili namin kanina.
Kagala si Ganda.
And dito kami ngayon sa sasakyan. Umuwi muna kami. Dinaanan namin si baby namin.
Oh, saan yung orange car mo?
Kagala.
Where's your orange car?
So sasama namin sila sa Somo Market.
Hindi ba to?
Let's go na.
Yeah. Mayag-mayag. Patingin niya yung kamay mo.
Let's go.
Baby. Bootleg.
Atreus, babay ka na sa Somo.
Nakita mo yung, ay.
Somo SM.
Ano, yung,
Somo. Somo Market pala, SM. <laughs> So papunta na nga kami ng Somo Market. Napakalapit lang nito sa amin, around 20 minutes lang ang biyahe. Ang Somo Market nga pala ay matatagpuan sa Daang Hari Road, lagpas lang ng Villar City kung manggagaling kayo ng Manila. Ito nga pala ang paborito naming tambayan dito sa South kasi maluwag, mahangin, marami pagpipiliang foods at syempre nakakapag-enjoy ang mga bata na maglaro at magtakbo-takbo sa damuhan. Tayo banda sa mga ano.
Welcome, Atreus, to Somo.
Oo, yung kay December.
No, in another one.
Ay, dito.
Sama.
<laughs> Thank you.
Iiwan mo?
Sige. Ah, ayan na yung bike ni Ate. Ah.
Wow!
Sige.
Yun oh.
Spider-Man mo.
Yes!
Pedal, pedal, sipa, sipa, pedal, sipa. Oh, sipa.
Pedal, kick.
Tagal namin hindi nakabalik dito sa Somo ah. Check natin kung marami pa rin tao. Parang hindi masyadong marami yung tao ngayon. Hindi ko alam kung dahil umulan kahapon ng ilang araw, mga 2 days straight, 3 days na umulan. O dahil na natapos na yung ano dito, hype. Kaya konti na lang yung tao. SM is Somo Market.
No, no.
Ha? <laughs> SM to ah, Somo Market ah.
No, no.
No, no. <laughs> Nakabudol na naman ang Spider-Man. Do you want camping?
Yes.
Are you sure?
Yes. Spider-Man.
Na mamaya.
Kakain na si Kuya ng
Sure.
Burger steak.
burger steak. Burger steak ng Jollibee. Favorite.
Ah.
Sit down there.
It's adios, buddy.
Ori kayo tubigan nila.
Adios. It's adios.
Sana.
Adios.
It's adios.
Are you happy?
Yes.
Sarap naman ng burger steak. Kay Daddy na lang yan.
No. No, no, no.
Si Balbaw.
Spider-Man.
So, pizza and inasal.
Baby Spider-Man.
Inasal. Bango niyan. And ihaw. Ihaw na isaw and laman.
Maman.
Yan ang aming foods kasi nagpizza na kami kanina eh. Papalipad ng saranggola, hindi nakatiis. Bumili. Lakas ng hangin dito. Sarap magpalipad ng saranggola oh.
Ayun, okay na.
<laughs> Alok lang muna.
Iduktong ko nga to. Itali mo pa.
Ikaw na magtali, hawakan ko dito.
Ah, sige, hawakan.
Okay na? Sobrang taas ng ano. Oh, ano, landing na. Nako, naputol. Ano niya yung saranggola. <laughs> Naputol yung tali. Yan ba yun? Baka bumili ka ng bago.
Ito yun. Alam mo saan ko na nakuha?
Saan?
Doon, nabili na ng ano, ng potato corner.
Oh?
Oo, layo.
Hindi nga.
Doon na sa mga tent. Nandun sa loob ng mga nagkakainan. Ano, hindi siya naputol dun sa duktong.
Ah, sa tali talaga. Wala eh, malakas hangin eh.
Put on. Put on.
Putol yung kite ni Tito.
Feeling nasa aircon.
Sarap ng tulog ah, parang nasa aircon na. Taas na naman ng saranggola niya oh.
Tuloy-tuloy pa rin ang ronda.
Ayan, ayan oh. Sobrang layo.
Pinawisan na ako.
Balik mo na yan kasi mapuputol na naman yan. 9:30 na. So, nagpita na.
9:30 na.
Hanggang 10 PM yung SOMO eh.
Let's go. 9:30.
Sarap dito pag wala masyadong tao.
9:30.
Humupa na yung hype. Dati dito, yan oh, punong-puno yan dyan.
9:30 na.
Puro ano yan, puro sasakyan. Ito, dati wala kaming maparkingan dyan oh.
9:30 na.
Kaya matagal kami hindi bumalik dito. Kasi sobrang daming tao, sobrang daming hype. At ewan ko lang kung walang hype ngayon dahil umulan kahapon at simula ay mga 4 days straight, 3 days umuulan.
Peace. This.
Hindi ko alam kung napanood niyo yung vlog namin, naligo kami sa ulan.
Peace.
Yun yun. Maulan ng mga nakaraang araw, tas gabi. Ngayon wala na masyado.
That is a
Sakto yung punta namin. Friday night ngayon eh.
is the
Let's go na. You want to go home?
Let's go now.
Let's go home na.
Okay.
Okay. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Somo.
Bye-bye, Sumo.
Vloggers out. Vloggers out.
Bye-bye, Sumo.
Vloggers.
Oh. Oh, out.
Out. Out. Out. Out. Yan o.
Ano kaya kung ihatid ko kayo doon ng kotse?
Hindi na, tayo na lang namin yun. Tulog naman si Creytos eh. Sakto lang ang dating namin.
Uy! Matutulog si Kuya. Ito naman eh.
Lakas ng ulan. Kinalabit kami ng guardian angel ni baby Nami para umuwi na. <laughs> Hindi kami naulanan doon sa Somo kasi kung nagstay pa kami doon, baka maulanan kami habang nagliligpit ng mga lamesa saka ng upuan.
Tulog na.
So, thankful pa rin kahit na inabot kami ng ulan sa daan. Kaso lang, kami, <laughs> lalakad pa kami pa uwi kasi yung garahe namin ay dito sa bahay nila Rainiel, malayo sa bahay. Hindi ko alam kung anong diskarte namin nito.
Maulan pa oh. Naulan Si Mami bababa.
Naulan pa. Ngayon ay 10:30 na. So, Kuya Creytos ay tulog na sa likod.
Turuan niya baba si Mami.
Kaya papalipas muna kami dito ng ulan. For our next episodes ay babiyahe na naman tayo papunta ng Visayas. Ilang buwan pa nga lang ang nakakalipas mula nang manggaling tayo ng Mindanao. Ano nga ba ang dahilan bakit babiyahe na naman tayo ng malayo? Next episode, ipapakita namin sa inyo kung ano nga ba ang mga preparation na ginagawa namin before ang aming mahabang road trip. Salamat sa panonood!